Kung inyo pong papansinin ang mga palabas po sa TV or social media, whatever platforms, marami po ditong mga palabas ng mga aliens, airbenders, alam naman na po natin sinasabi kong yan, di ba? Avatars, mga ganyan. Those are not true. Hindi po totoo ang mga yan. Ito po ay set, kumbaga sineset na po, no, ng kaaway ang minds ng mga tao sapagkat kinokontra nito yung nakalagay sa Biblia. Whatever is true, whatever is of noble, ano? Yeah, whatever is noble, di ba mga ganyan? Dwell on these things. Whatever is true, whatever is pure. Yung pala gusto kong sabihin yun. Tingnan nyo ha. Whatever is true, whatever is pure, whatever is noble, dwell on those things. Ayan ang bilin ng Biblia. Well, hindi naman po katakataka. Ngayon po, ang mga tao nag-a-idolatry. Sobra. Nakita lang itong celebrity ito eh, umiiyak pa sila. Hindi po ba? Sa bagay, ganyan na rin po ng panahon nung mga ibang mga sikat na mga singers dati. Sobra silang umiiyak, parang, ewan ko, I mean, ako I love music, pero yung puntong ganyan, hindi naman po. I mean, wow. Wow, that's idolatry. Kahit saan mo tignan, balibaligtarin mo. Anyway, mahilig naman sila sa idols. Merong isang darating na tao. Right after the rapture, siya po yung Antichrist. Okay, pagsamasamahin mo ang popularity ni Elvis Presley, aha, ng The Beatles, aha, ni Michael Jackson, Madonna, yes, Taylor Swift, pinakasikat na singer ngayon yan. Pagsamasamahin mo ang kanilang popularity, okay, hindi pa rin po ni hindi makakaabot sa 20% ng popularity ng Antikristo. Buong mundo mapapasunod ng Antikristo. Why? Even to the point na sambahin siya ng mga tao. At iluluklok niya, yan yung nakalagay sa picture, ilalagay niya ang kanyang sarili doon sa third temple. Aakyat siya roon at sasabihin niya, I am God. <laughs> Sasabihin niya yan. Amen? Kung si Jesus Christ nga po, hindi niya tahas ang sinabi na siya ay Diyos. Of course, siya ay Diyos, si Jesus. Jesus is God, pero hindi ganyan ka-arugante sa Antikristo. Papanik siya sa templo, sabi ng, ano, nasa aklat na po ng ano yan eh, ng Thessalonians yan eh, at ipapahayag niya na siya ay Diyos. Di po ba? Look at that. Okay. Ganyan na po ang nangyayari ngayon sa mga tao. Mahilig po sa mga idols. Well, magkakaroon kayo ng idol pag naiwan kayo. Yan ang pinaka-idol, ang Antikristo.
Ngayon, makikita po natin dito, ano po ba ang latest na nangyayari ngayon sa Israel? Ano po ba ang latest na nangyayari ngayon doon maliban doon sa nagkaroon ng giyera for some months back, I think 5 months ago? Parang tumahimik yata, di ba? Pero ang balita ko po lately, ang mga red heifer po ay talagang malaki na. So anytime now, pwede na pong itayo ang third temple. Totoong may third temple. Kaya yung mga may doctrine ng AD 70, tapos na raw ang gano'n, mag-isip-isip po kayo. Sapagkat futuristic po yan. Hindi po yan, hindi po yan nakaraan. Inaral ko po lahat yan, alam ko ang sinasabi ko. Okay, hindi lang po ako masyadong ganun kabihasa pagdating sa mga terminologies, but pagdating po naman doon sa mga rightly dividing the scriptures, alam naman po natin yan. Matagal na rin naman po tayong binibiyayaan ng Panginoon ng knowledge tungkol diyan. Kaya sabi ko po sa inyo, ang mga bagay na yan ay mangyayari po. Kaya kahit na medyo parang OA minsan, ano, sabi nga nila, OA, napaka-OA naman yung blood moon. Nakailang blood moon na po ba na natakot kayo? Nung una noon, talagang sabi ko, talagang wow. Matagal na eh. Matagal na yan eh, di ba? Pero alam niyo po ba kahit na gano'n ang mga nangyayari, talagang mangyayari man nakasulat sa Biblia. Kaya wag ninyong, sabi nga ng 2 Peter, wag niyong tutuyain yung araw ng Panginoon. Darating yan. Pero bago dumating yan, anong sabi? Alam mo nakasulat sa Thessalonians, bago dumating yan, man, aalisin muna yung restrainer. Sino ba yung restrainer? Tayo po mga Kristiyano. Oo nga naman, pag nandito po tayo, biglang lumitaw yung halimaw, yung Antikristo. Abay, kadali naman natin siyang i-expose. Antikristo yan, halimaw yan. O, di ba? Kaya aalisin tayo rito. Yun po ang purpose doon. At syempre, to be with Jesus forever. I-rapture na po tayo. Kasi alam ni Jesus, papunta na po yung tribulation. Tribulation first 3.5 years. Then the second part, ito yung worst, the Great Tribulation. O, yan ang idol nila. Yung Antikristo, papanik na sa templo. Ne? Alam niyo po ba yung mga red heifer ngayon ready na? Ready na po yung mga red heifer. So, anytime now, may tatayo na yung third temple. May balita nga, itinayo na kahit saan. Not necessarily sa isang lugar. Basta na itayo yon, mangyayari po lahat yan. You know what? Matutupad lahat ng yan.
Ang katuparan po ng mga hula sa pagdating ng Panginoong Jesucristo rito ay dinedma ng mga tao during that time. Hindi nila alam na tupad dito sa kalagitnaan nila. Di ba? Ipinako pa nila si Jesus sa cross. Hindi nila alam yung pagkapako sa Panginoon, pagkamatay ng Panginoon sa cross, nagkaroon ng kaligtasan ng buong mundo. Amen? Kaya pag nag-rapture na po, umpisa na po yan. Umpisa na po yan ng chaos. Magkakaroon ng chaos sa buong mundo. Masyado silang matataranta. Yung mga naiwan to ha, magugulantang. Nasaan ang mga taong yun? Mga hallelujah, praise the Lord. Saan sila napunta? Diyan na po papasok ang Antikristo. Makikita nila, napaka-charismatic ng taong ito. Sila ay kinuha ng mga alien. O, di ba? Maraming maniniwala doon sa Antikristo sapagkat sa panahon ngayon, yung mga tao, kahilig manood ng mga ganyan. Kaya maniniwala sila may mga aliens. Na-deceive po sila. Yun po ang mangyayari niyan. Amen? At pag inutos ng halimaw na magpatatak sila, magpapatatak po sila kasi magiging pinaka-popular na tao itong halimaw na ito, itong Antikristo nito, at handa silang sumamba sa kanya. Pero wag ka, may mga maboborn again during the tribulation at sa Great Tribulation. Sila po yung mga hindi magpapatatak sa halimaw. Kaya ipapahanap sila nito. Pero may pagtataguan po sila dyan sa Petras. Ano? Sa Petras, may pagtataguan po sila. Inihanda ng Panginoon yan. Yan po sa malapit sa Jerusalem. Kaya sabi ko po sa inyo, lahat ng nasa Bible mangyayari. Kaya obserbahan natin ngayon yung mundo. Ngayon pa lang, meron na pong PRE, meron na pong, kumbaga sa Shopee, pre-order. Meron na pong pre-order of events ngayon na nakikita na siyang mangyayari sa tribulation tsaka sa Great Tribulation. Kaya if you read the Bible, I suggest read it with all knowledge also. Read it from the heart, yes, but read it with all knowledge. I mean, unawain natin by context, rightly dividing the scriptures. Dahil sabi ni Pablo, rightly dividing the scriptures. We have to rightly divide it para malaman natin anong covenant ba tayo ngayon. Of course, we are under the covenant of grace. But after this covenant of grace, pasok. Pasok na ang tribulation at great tribulation. Why? Paano pumasok yon? Dahil nag-rapture na. After the rapture, yan na po. May kalendaryo po ang Diyos. May kalendaryo ang Panginoong Yesus. So ito po ay matutupad whether paniwalaan niyo o hindi. Sa ngayon, ang mga red heifer ay ready na po. Maraming naniniwala dyan. Anytime, the third temple will be rebuilt. At pag na-rebuild yan, or may balita nga na-rebuild na, Kaya lang medyo tinabangan ako. Ako rin po minsan na masyado ng maraming OA na lumabas, kung ano naman sinasabi, pero mangyayari pa rin at mangyayari kung ano ang nakasulat sa Biblia. Kaya kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ. Thank you. And as always and forever, Jesus truly loves us all. Again, gusto kong sabihin sa inyo, yung mga nangyayari ngayon, yung mga palabas ngayon na yan, mga alien invasion, mga and all that, you know that, yan po ang sasabihin ng Antikristo. Kinuha sila ng mga alien. Kaya marami pong madideceive. Huwag mong hayaan, kaibigan, na ikaw ay malinlang. Ngayon pa lang, aralin mo na ang mga salita ng Panginoong Kristo at maniwala ka na siya lang ang daan, katotohanan at ang buhay at makapagdadala sa iyo sa langit. Thank you po, and Jesus truly loves us all.